Annyeong! Hi! Hello mga be!
Hello, mga
For tonight's video, meron kami or magmumukbang kami ng Korean food. Sinabawang tteokbokki.
Uy, hindi.
Korean tayo.
Ay, Tteokbokki.
Tawag dito, tteokbokki. Tteokbokki.
Goge.
Na may cheese. Um, tapos yung pinakamaanghang, Samyang!
Yeah. Ano guys?
Ito lang kasi available eh. Tapos yung drink sa amin, sa akin yung demi soda. Then sa kanya yung Chupa Chups. Siyempre di mawawala ang chopstick.
Chopstick, guys.
Kahit hindi marunong. <laughs>
Let's eat na. Ay, we're hungry na eh.
Oo, pagod at gutom ako.
Mm.
<laughs> Oh, kahit di ako marunong.
Ayoko na. Hindi satisfying!
Satisfying, ganda nga eh. Anghang pala.
Mm-mm. Guys.
Hilig ka sa K-drama.
Yeah. May k-drama ako hindi matapos kasi hindi pa nababayaran.
Anong title?
Kalimutan ko na eh.
Ano na?
Hindi pa kasi nababayaran ni Ate May eh.
Yung Netflix.
Yung Netflix, guys.
<laughs> Shout out!
Baka naman. Sarap!
Tabang?
Talaga na sa ate.
Mahilig ka sa K-pop?
<clears throat> Yes. You know guys, the seventeen.
Anong seventeen? Sino bias mo dun?
Thank you!
Hindi ko alam yun.
Hindi niya. Nagtanong.
Blackpink lang alam ko.
Hala, nagtanong siya tapos hindi niya alam.
Kaya nagtanong. <laughs>
Pero guys, Blackpink rin is, ano, yung B T S guys, wala pa. Babalik pa lang kasi galing silang army training ata. Army kasi, I, I mean, ano ate yung mga, basta ganun.
Uy, ganda natin yung vlog natin. Mahal to eh. Nakapag-vlog na kami ng mahal. Ang sarap ng bulgogi.
Better. Yung Milkman. Masarap yan. Ay, mm-mm.
Yung Chupa Chups.
Ako sodo lang. First bite. Mm, aha. What's the, ano, what's your thought niya?
Samyang nga pala to. Kalimutan ako.
Anghang guys. Literal na to.
Mic namin, no? Pwede pang tinga. Trying hard.